Uh, time check. Dito na yung fingerlings mga load. Time check, alas singko. Ayan, ba bali, dumating na ang ating fingerlings mga lodi. Yan. Mamaya magpapakawala na tayo. Yan, si tatay kasama natin. Maaga na.
Dapat pakain magal.
Ha? Hi, Jai.
Pakain nga ba? Pakain.
Uy na.
Dapat ka mapaadin sa dangla.
Dangla?
Ay, mapaadin.
Bale, refresh natin sila dyan ng thirty minutes. Hindi niya isa.
Hmm.
Tignan natin yung fingerlings nila mga lods. Size fourteen.
Hmm.
Yan. Ang tawag nila post.
Baba bababaki deh pa.
Ito yung ikaman na ilapag.
Agor ka.
Yan, sampul tayo ng isang supot mga lods.
Hmm. Hmm.
Yan, yung size
Hmm, semurang ini.
post. Yan post nila mga lods. S R. S R T to mga lodi oh.
Hmm.
Oh, sisigla mga lods. Sana maging successful itong fingerlings nila mga lodi.
Hmm.
Yan.
Hmm.
Yan yung size ano nila mga lodi, oh, lalaki.
Hmm.
Post na to.
Hmm, pwede ba?
Yan. Okay yung fingerlings nila mga lods.
Hmm.
Na running. Kaya tinawag nilang post, running to over size O S.
Hmm. Hmm.
Yan, shout out sa may-ari.
Hmm.
Bali hindi na binilang ni tatay. Nakalimutan. Ay, sampul, malalaki mga lodi.
<coughs> Taray
Hmm, nawanin na, taray dan. Pangkulay na di ko agad.
Mga ano rin sa ako, bilay ka rin.
Eh, sampul pa.
Oo.
Kasama natin yung matanda, si Tatay Lakay Atong Ang. Oh, yun na sila mga lods, oh. Ayan dyan, oh. Hindi sila umalis mga lodi, oh.
Ano sila?
Nandito lang sila sa tabi ni Tatay. Ay, dartada na eh.
Pangkatraw.
Ganyan ang magpapakawala ng fingerlings mga lodi. Bale, estimation mga lods, sa uh, ten to twenty minutes to thirty minutes na nakababad dito sa tubig mga lodi. Yan. Bago natin pakawalan. Kasi ito mga twenty minutes na nakababad dito.
Oh. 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 Op, nagdadamay.
Buhay lahat yung isang supot mga lods. Ayan mga yan, oh.
Nagdadamay.
Dua. Ayan. Nagtan niya ate may sa tatlo makita da nagiging viewers.
Dua. May dapat dyan, may isa.
Ikuayo kami ni Tapsaw yung.
Ah, ako nakita.
Ay, ito, ito yata may isa. Tignan nyo yung fingerlings nila mga lodi.
Ampay.
Tarta, ayan oh. Ganda oh.
Oh.
Tignan nyo mabuti.
Hmm.
Ayan oh, yung laki niya mga lods. Oh.
Hmm.
Sigla mga lodi oh. Yan, yan.
Kami na ito, dakula mo.
Ayan oh.
Hmm.
Hmm. Yan yung fingerlings nila mga lods. Oh, yan. Ganda mga lods. Oy, tumalon. Tumalon mga lodi. Masisigla talaga tong fingerlings mga lods. Yan. Bebe nyo kami na ako kumatay.
So,
Kahit ko sa na ibabayo lata rumor daya. Ano, ha?
madi ah.
Ganun na magpakawala mga lodi. Ito yung tubig natin. Yan.
Puro may ban mo tama.
Nag Step three.
May may ban mo ka ta.
Ito na yung pag pagpapakawala ng fingerlings mga lods.
Oh. Oh. Oh, ba't ka kanay? Oh, mapandayaman mo kanay.
Adi dubduma kay kwa ikanda ti tusok na ya. Tusukin ti tababa.
Oh.
Madidarmuar.
Awan na. Hmm.
O ata.
Awa.
Nagdadakkel ya. O ne, lagto-lagto da pa eh. Oh, masigla sila mga lods. Yung fingerlings natin. Yan, maging sana mabilis kayo lumaki.
Hmm, kasi ko rin.
Hmm?
Ganun daw ang S R mga lodi. Iba yung kulay. Iba yung kulay ng
Hindi, hindi piki ito.
oh. Kasi sinadya namin, ito na yung sinadya namin sa San Mateo, Isabela nung uh, nagsaw nagsaw mo ikat konto na. Ayun sila mga lodi, oh. Nandun sila, oh. Yan. Bali, eh, sumigla sila mga lods. Magpapakita na sila. Yung size twenty, twenty-two, bali yung pino yun mga lods, yung kapipisalang na fingerlings yung mga yun. Bali mailap yung mga yun mga lods, hindi nyo makikita kagaya nito na nandito lang sila sa paligid. Ito man nito pag-ibulusan nyo tayo si Dikko.
Hindi nagkata sa tata ko.
Tapos na makita ito eh. Di man na si Dikko.
Ito.
Ito.
Kumini mo dyan tapos ko.
Ha? Kumunap?
Kumagat.
Labi ang ginabi sa kulay niya. Oh. Sige, pa, pabulusan nyo ta.
Guro ka ah. Ay, pabuhusan ko ako. Muli lang.
Ganyan kalalaki itong fingerlings mga lodi, oh. Ayan, oh. Ganda mga lodi. Ma ayun, may patay na isa. Pero yan, patay na yan. Okay lang yan kasi may mortality tayo na dagdag yan mga lods para sa mortality. Ito. May isa. Sa isang supot mga lods. Yan. Hindi maiwasan talaga yan mga lodi. Pero ang ganda, oh.
Hmm.
Hmm. Yan, yung fingerlings natin mga lodi. Yan. Hmm. Ang, ayun sila mga lodi, oh. Hindi sila ano, ang sisigla mga lodi. Sana bilisan nyo lumaki mga lods. Itong ganito talagang normal lang na may namamatay mga lodi. Isa o dalawa hanggang tatlo mga lods. Ito yung namatay na isa sa isang supot mga lodi. Kasi may mortality yan mga lodi. Kaya nilalagyan nila ng mortality. Namatay sa ano to mga lodi. Laki mga lods. Namatay sa biyahe ito. Normal lang na may namamatay talaga mga lods.
Ada may satu.
Dama lumay sa?
Dua.
Duwa na natay.
Hmm.
Eh, mati ikapkabilitan na tatumpaw no ka. Tapos yung patay mga lods, ba, ihaw na natin kasi ano, siya pa yung may pupunta dyan sa ano. Ayan, tinitignan ni tatay kung may patay o wala dahil May itatapon pa dito sa pispan. Dapat iyahon natin. Ganitong size mga lodi. Okay naman yung sizing niya mga lods, pare-parehas. Yan. Kasi sa sizing mga lodi, doon tayo mag-iingat sana dahil dahil pag hindi na resizing ng maayos to mga lods, hindi pare-parehas po yung sizing pag lumaki sila mga lodi. O, dalawa. Hmm? Mano natin tama sa supot?
Dua lang.
Iso aji bagbagada garod na dagdagan data normal lang adda na tayo no ka. Oh, yan oh, pare-parehas mga lodi. Hmm. Yan, para makita nyo mga lods. May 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 duwa tayo na tayo tamay sa supot.
Hindi tayo nga.
Ay, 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 tinagay.
Ayun na. Dua, tiga kita.
Oh, tig tignan natin tong patay mga lodi. Tignan nyo yung size niya mga lods. Halos pare-parehas. Ayan oh. Ganda mga lodi oh. Tatlo. Sa isang supot, dalawa.
Dito. Hello.
Nag Talaga yan eh. Gwapo ate yung ulo na yan. Ha? Ayan.
Dalawa ka mata na.
Ha? Ang tawag nila sa pinagkuhanan natin to post. Tatlo na yung patay sa ano. Sana yung iba hindi walang namatay.
One, one.
Ha? Wala. O, yung binuksan ni tatay na isa walang patay. Kaya pag bumibili tayo ng fingerlings mga lods, huwag nating sisihin yung seller at saka hindi nila maiwasan talaga na may patay na may di-deliver mga lods. Dahil normal lang talaga sa deliver yan mga lodi. Mas lalo pag malayong lugar yung pagdi-deliveran nila. Ito, dinaan lang nila to dahil biyaheng Tuguegarao pa sila. Kaya ang ganun lang magpapakawala mga loads. <coughs> Okay, okay mo lang ya. Yan oh. <coughs> Excuse. Tatlo. Bali, anim na anim na supot na yata yun. Lima. Apat. Ay, lima.
Lion.
One, two, three, four, five, six. Anim na supot. Pang pito yun mga lodi. Tatlo pa lang yung namatay. Yan. Normal lang yan sa deliver mga lods. Hindi maiwasan. S R T to mga lodi oh. Hmm.
One.
Yan, P M nyo lang. Ay, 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 ni, naulaw aja ito ni, alam nyo aja ni.
Ala.
Naulaw ata ni, ata, ata ni, aglanding, ata ni.
Ay.
Naulaw, ata ni. Ha?
Hindi, tiga ta.
Hmm? Ha?
Tiga ta.
Ay, kasi ay?
Wey.
Naulaw lang? Pinaulaw ay, ay. Ay, ni, ikot-ikot.
Oh ya, pag-pag-iwas ya ha.
Ha? Oo.
Pag-pag-iwas.
Naulaw. Madi yun, naggawan nga tatay.
Alay.
Ha?
Alay, talaga, alay.
Matay ata surot?
Oh, data no.
Nabiyagan?
Wey.
Oh.
<laughs> Hmm, nagpalay.
Naulaw garat? Oh.
Ay.
Nahilo. Tapos dito yung iba mga lodi. Hop, hop pa lang nukatay ah. Bali sampul lang natin yung mga loads. Ito yung iba. Sige, ganun lang magpakawala mga lodi. Tapos doon pa yung isa. Doon. Punta natin. Yan, ito yung ano, pagilid natin muna to. Lumabaga yung dumatay ni numabidyuan. Yan, ito naman yung pangatlong pispan natin mga lodi. Yan. Bali yung isang pispan sa baba, siya yun yung sample natin. Nagsampul lang tayo. Pero mamaya konti ipakawalan na natin at maaga yung init dito mga lods. Yan. Diyan lang kayo mga lodi at napapakawala si tatay doon. Yun siya. Tapos yung isa doon. Yan, tapos na sa kabilang pispan mga lodi. Dito naman tayo sa malaki, sa malaki. Yan, nagpapakawala tayo ngayon. May headlight na si tatay oh, dahil madaling araw tayo nagising mga lods. Dito naman tayo sa pangalawa. Ayan mga lodi.
Mhm.
Ayan yung pila. Lumalabas na sila mga lodi. Yan.
Ha. Eh. Nasa
Mano dyan? Nat natay? Damay sita?
Nasa lang sa gini.
Natay aja natay natin na may san.
Ito rin.
Yan, may patay na naman mga lodi. Tama lang na binibigyan tayo ng mortality mga lods na giveaway. Kasi hindi natin maiwasan talaga itong mga lodi. Oh. Yan, ganito kalalaki yung fingerlings nila.
Yan yung fingerlings natin. Hmm. At sana maging successful sila. Bilisan yung lumaki. At maabutan tayo ng araw mga lods. Yan, sisikat na yung araw mga lodi. Lods, update update na lang. Step three na tayo mga lods.
Ayan.
Ito na yung pagpapakawala ng fingerlings. Yan, ayaw pa lumabas yung isa. Yan, tapos na tong isa. Dalawa, tapos na rin dito. Pupunta kami doon sa pangatlo mga lods. Sana maging successful itong fingerlings na nakuha natin. Bilisan yung lumaki. Yan, pipilay-pilay pa tong kasama ko mga lodi.
Mungkin ka gigulo ko na pagmamaan ko.
Pilay tare. Yan, kalat-kalat pa dito. At may bagyo nung nakaraan.
Makita niya rin ang bata.
Uy.
Ha?
Pan number three. Ito na.
two, four, six, eight, ten. Trese ata eh.
Hmm.
Trese, kintaan.
six. Ang gano'n, trese, trese muli niyo bangat. Agdagdagak ti wito, isag sa sangapulo lang. Bali ganito pa lang yung tubig niya mga lods. Hindi pa pinuno. Pag naglalagay tayo ng fingerlings mga lodi, ganyan yung tubig ng ating pispan mga lodi. Hindi pa punuin. Sana tayo maglalagay na ito after one week. Ito na lang. Nagpapahinga si tatay. At pagod, pagod. Ito na hindi rin puno mga lodi. Dito naman tayo ngayon sa pangatlo. Yan yung ginamit ni tatay na pangsuyod.
Ay, ito rami din na ko. Kasi parang ito pa. Ano yung isang upa ko yun, ano?
Time check, alas siyete na mga loads. Yan, may medyo madumi pa yung sa gilid natin.
Hindi pa tayo nagpulak tayo kasi ng bayabas doon. Okay lang yan mga lods habang <laughs> ano, unti-untiin natin linisan. Yan, ganito lang yung tubig niya mga lodi pag ano, papakawala tayo ng tu ng fingerlings. Yan. Ha? Pinunta natin kahapon mga lodi, ito na, dumating kanina umaga. Hapon tayo pumunta ng hatchery, pinadeliver natin mga lods. Pre-deliver sila mga lodi.
Oh, ito.
Lalapitan natin yung isda. Di natin na lang magpapakawala at ano, walang mabibidyo mga lods.
Zero.
Yan mga lodi, may lumot-lumot na tayo mga lodi. Yan, may may patay na naman mga lods. Yan. Isango yung mga kanyak na ibulos mo.
Dua A. Dua. Dua. Ah. Oh.
Sige, ibulos yan. Bulos ito na.
Dua ke atas dapat.
Talagang hindi maiwasan yan mga lodi. Pag may patay na ganyan mga lods, tanggalin na natin para hindi na sagabal dito sa uh, ating fish pond, para mamonitor natin yung pinapakawalan natin kung may namatay sa pinakawalan natin. Para
Oh.
yan, papakawalan na. Ang sisigla nila mga lodi.
Oh. Eh. Ah.
Uh, sisigla nila mga lods. Ayan. Ayan yung fingerlings natin dito sa pangatlong fish pond mga lods. Ayan. Yan lang magpakawala mga lods. Dahan-dahanin natin.
One.
Bilisan yung lumaki.
Hmm. Yung kalalaki. Yan o. Kita nyo?
Nagdaing lang na kami.
Bale, twenty minutes. ten minutes, twenty minutes, thirty minutes na nakababad dito sa fish pond mga lods. Bago natin, para ma-adapt nila yung tubig nitong fish pond natin mga lods. Yun. Bago natin pakawalan sila mga lodi. Ganun lang. Para hindi sila mabigla sa tubig natin. Kasi iba-iba yung tubig na pinanggalingan nila to mga lods. Ganyan lang magpakawala mga lodi.